Yun.
Yun!
Yun.
Laki sa bisugo mga ka-idol!
Yun. Laki.
Yun! May pangluba na. Mga ka-idol, oh.
Yun. You know, mga idol. Oh.
Yun!
Big.
Bisugo!
It's so big.
Oh, may pang-ulam na.
Laki, malaki. Laki mga ka-idol. Ito maliit.
Mga idol, oh. Yun!
Yun, bisugo mga ka-idol.
Bisugo mga ka-idol! Mga idol, pangantad ta. Buhay na buhay ito mga ka-idol.
Yan ni area ni Idol Ryan. Baka may malaking isda mga ka-idol.
Baka sakali kainin mga idol ba? Mga idol, oh.
Ayan.
Buhay mga idol, oh.
Kumain. Sana may kumain na malaki. Yan mga idol, tignan natin yung ano, antad. Tignan natin. Yun, Idol Ryan, may huli. Ito, mabigat. Bigat mga idol. Yun, may huli.
Idol, kinain na mga idol.
Kasi yung isda mga idol, hindi namin napansin. Yun. Ano yan? Anong isda yan, idol? Anong isda yan, Idol Ryan?
Uy, lupa!
Ay, no pa mga idol.
Ah! Lupa mga idol!
Eh, jackpot!
Ah!
Lah!
Ah!
Grabe! Idol, nandyan na yung
Oh.
So, good morning mga ka-idol. Uh, welcome back sa my uh, YouTube channel ni Danny ka Isla. So mga ka-idol, uh, mga will kami ng pangulam ng bisugo. At hindi natin kasama si Danny ka Isla kasi andun pa siya sa ano, sa Cebu mga ka-idol. Nag-ano pa, nag-shopping shopping. Nagbakasyon mga ka-idol. Siyempre ang kasama natin si Idol Ryan. Ayan o.
Yo mga ka-idol! Woo! Wala sa wala dito si Idol Danny saka sa Cebu mga ka-idol. Hindi pa natin kasama siya sa pag-vlog kasi wala siya dito. Mga ka-idol, ah, dalawa na kami mga ka-idol. Si, di kasama si Idol Danny! Si Idol Gwapong si Ryan!
Yun.
So yan mga ka-idol, uh, abangan nyo na lang. Mag, doon kami mga bilo sa malayo.
Yeah, yeah.
Update lang mga ka-idol.
Doon na kami lang.
Pag doon na kami. Yung punto.
Mga ka-idol, nag-ariyan si Idol Darin. Ang pundo.
Mga ka-idol.
Mga sampung do pa lang mga ka-idol.
Yan. Paano lang tayo mga idol, paano magpa ano lang.
Nag, ano ni mga ka-idol. Si madami ng bisugo dito mga ka-idol. Tara mga ka-idol kung meron.
Yung mangbisugo kami idol kasi wala kaming ulam.
Yung mga ka-idol, nakahuli na si Idol Darin.
Yan mga ka-idol, nakahuli na tayo ng bisugo. Bisugo pang ulam mga idol.
Sa akin mga ka-idol. Oh.
Pang ulam mga idol. Pang ulam muna tayo ngayon mga idol. Maliit mga idol, mga liit. Sing liit ng ano. Git, igit. Tada!
Mga idol, mga antad ah. Buhay na buhay ito mga ka-idol.
Yan, i-area ni Idol Ryan. Baka may malaking isda mga idol.
Kaya baka sakali kainin mga ka-idol ba? Mga idol oh.
O yan.
Buhay mga idol oh. Idol, kaya mga idol. Kainin mga idol. Ano, kainin. Mga idol. Pamida idol eh.
Yan. Update na lang mga idol kung may ano, kumain. Sana may kumain na malaki.
Idol.
Mga ka-idol, may huli na tayo. Nakachamba din.
Mapait mga idol oh.
Yan o.
Kaliit lang.
Oh.
Yun. Bisugo din mga ka-idol.
Yun. Pang-ulam kamamaya.
Ang ulam na. Mga idol, tignan yung hanta mo daw kung baka nagkain mga idol. Tignan mo daw.
Tingnan natin. Baka may kumain.
Wala pa?
Wala mga idol.
Ah, tignan. Wala pa kumain mga idol.
Wala, hindi kinain.
Sige. Mga idol, huli.
Yun mga idol. Malaki daw, malaki. Malaking bisugo.
Mga idol oh.
Yun, yung puti mga idol.
Idol.
Yun. Yun.
Yun! Laki sa bisugo mga idol.
Yun, laki.
Yun! May pang-ulam din sa wakas.
Ayan o.
Woo! Mga idol oh.
Nice mga idol.
Pang-ulam din. Mga idol, laki. May pang-ulam na kayo mga idol.
Aquarium.
Buong, mula, buong ka na. Ano na.
Ito, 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 ito. Mga idol, huli.
Yun mga idol, nakahuli daw si Idol Ryan. Malaki, malaki. Okay. Yun, malaki daw mga idol.
Yun!
Ayun mga idol.
Logi!
Big, big.
Huli na mga idol, may pang-ula na kayo mga idol.
Yee, sarap yan.
Sarap to mga idol. Idol oh. Yun, may pang-ula kayo mga idol. Sa wakas, nakahuli na din, Papa Jesus, salamat. Idol, huli daw si Idol Larry mga idol.
Yan mga ka-idol, nakachamba na naman. Thank you Lord, may pang-ulam na mga ka-idol. May pang-ulam na, you know, tagalunggong pa mga ka-idol. Wow! What the?
Yun! May pagpamain!
Galunggong! Galing ko talaga.
Idol! Idol, huli na mga idol.
Yun, may huli na naman. Galing talaga ni Idol Ryan.
Bigyan na ng grasya ni God.
Malupit talaga to. Sakto-sakto yan mga idol. Wala kaming pang-ulam. Kaya, yan, pang-ulam namin.
Ano kayong isda mga idol?
Ayun oh, mga idol.
Yun!
Ayun. Yun, bisugo na naman.
Sugo na mga idol. Lamon.
Yan. The best ka talaga, Idol Ryan. Kakaiba ka talaga, kakaiba. Yung mga idol, tignan natin yung ano, hantad. Tignan natin. Yun, Idol Ryan, may huli. Ito, mabigat. Bigat mga idol.
Ah! Ah! Mga idol, kinain yung mga idol.
Yun, may huli. Oh, hey, jackpot.
Idol!
Eh, ano kaya yan? Ano kaya yan mga idol? You know?
Mga idol.
Ang ano na, nagbalhag na yung ano. Kawil pa, kawil mga idol. Sa malayo na yan.
Ah!
Mabigat mga idol.
Murag nilutaw siguro no.
Yun, lumutang na siguro yung isda mga idol. Hindi namin napansin. Yun.
Ah!
Ano yan? Anong isda yan, idol? Anong isda yan, idol Ryan?
Uy, lupa!
Ay, ano pa mga idol?
Ah! Lupa mga idol!
Eh, jackpot!
Ah!
La!
Ah!
Grabe!
Lupa mga idol! Oh!
Eh!
Jackpot mga idol!
Naka. Eh, grabe! Mga idol! La!
Ano ito? Luya siguro mga idol ah.
Lo! Jackpot mga idol!
Dali siguro ito kinayo kay idol.
You know?
Dali mo napansin.
Napagod na yung isda mga ka-idol. Di namin napansin. Kanina pa pala yung kinain. Lumutang na. Yes, jackpot. Hey. Jackpot na naman. Jackpot idol.
Oh!
Jackpot idol na yan.
Mga idol, jackpot!
Hey.
Idol, uwi na mga idol oh. Kaya pa siguro itong kinain mga idol.
Yan o. Yan o mga idol oh. Napagod na.
Pagod siguro ito mga idol.
Laki.
Oh!
Grabe. Laki idol.
Jackpot dyan!
Eh, nakachamba dyan.
Oh, may pira na tayo! May pira na tayo!
Eh.
Oh! Idol, may pang-ulam pa.
Yun.
May pangluba na. Mga idol oh. Hindi na kami naluba mga idol.
Yan. Mga ka-idol, nahuli na naman.
Salamat. Salamat kay God mga idol.
Eh.
Kasi binigyan kami ng grasya.
Yan.
Ano kaya kanya huli mga idol?
May pang-ulam na, may nuba pa. Jackpot mga idol. Pira-pira na naman to. Okay. Lagunot pre. You know, mga idol. Oh.
Yun, bisugo.
Big! It's so big!
Oh, may pang-ulam na kami mga idol.
It's so big! It's so big!
Uh.
You know? Oh. Saan ka na? Dito ka na, mga idol. Yun, huli na naman, mga idol.
Idol. Kain mga idol. Oh. Mga idol.
Yun! Grabe ka talaga, Idol Ryan. Ikaw ay isang alamat.
Turing.
Oh.
Oh, mga idol.
Yun!
Oh. Igawas na yung gawas na yung pangtutungol sa lab.
Grabe, dami na namin pang-ulam, mga idol.
Lab ni ma'am.
Yan.
Oh.
Love ni ma'am. Wala kang jowa.
Oh. Idol. Oh. Oh, kinain na. Oh.
Mm.
Huli niya ni Magda. Oh. Yon, dami namang ulam.
Mm, dami na, mga idol. May nuba pa.
May luba pa.
May pang-ulam pa.
Isuga na. Oh. Bawi na sa... Mga idol, ah, mag-uwi na kami mga idol kasi walang kumain. Mga idol. Idol, tara idol. Uwi na kami. Ito na yung kalibo mga idol, oh.
Yakan mo na sa ano, bala.
Wala na, taon na. Pati ito, maganda to.
So mga idol, ah, andito na kami sa may ah, spots na aming pangawilan mga idol.